Reports Afternoon Edition.
Sir, good afternoon. Si Aksyon John Diaz ni sa Aksyon Radyo Bacolod.
Yes, sir. Good afternoon. Maayong hapon gid sa imo kag sa aton nga mga tagpalamati.
Yes, sir. Thank you gid, no, sa time nga gin-share mo diri sa amon. Pero sir, we'll just like to ask for an update sa aksidente bala sa November 18. For sure, di ba, ang nagwa to sa investigation naton, may ara sang isa ka pick-up nga allegedly amo to, sir, ang nakalapak sa victim, sir?
Yes, sir. As of now, ang aton nga investigation continuous pa, but wala gid kita sang na-establish pa nga identity sang subject o sang suspect nga posible nakatapak sang aton na biktima.
Oo. Sir, atong natabo kay Italia, please draw us back, abi, sir. Ano tong investigation nyo? Anong scenario nga natabo to, sir?
So, bali ang based sa investigation sang traffic investigator ta, bali ang biktima ni nagpapuli ni halin sa ila nga opisina. So actually upod ni sila sa iya nga manager, galing kay nauna, no, daw nauna nga porsyon ang iya nga manager. So pag-abot dira sa may atubang sa Biscom, so dira siya posible nga na disgrasya. Kag based sa aton nga mga ebidensya do ang natabo posible nga na-slide niya ang iyang motor kay madanlog ang dira nga area nga dalan. So ang posible nga natabo sa assessment sang investigador nga basin nagtumba siya, nagbulag siya sa iya nga motor kag posible nga nalampos ang iya nga ulo. Kag ang isa ka posibilidad nga natapakan ni siya sang nasumalang nga salakyan. Kay ang iya nga result sang postmortem investigation, postmortem examination sang doktor daw na-dislocate gid niya ang iya nga tiil. May portion sang tiil niya nga na-dislocate. Tapos may traces nga daw naagyan sang guma sang salakyan.
Ang iya nga tiil, sir?
Yes, sir.
Oo. So, buot silingon, ang initial, amo to, based na niya initial ning investigation, no, sang PNP, nga na-slide ang motor and then amo to pagkalapak kay nagbulag sa salakyan. Pero may mga CCTV na kita, sir, nga nakuha, sir?
Actually, nakuha na nato, no, ang tanan nga footage sang CCTV sa area.
Oo.
Ang masubo lang galing kay wala gid kita sa ma-establish nga clear nga footage sang salakyan nga posible amo tong nakatapak. No, may ara nga nakita dira sa may atubang mismo sang aton nga incident, scene of the incident. Pero hindi klaro Plate number sang salakyan, nakita lang nga may pick up nga nag-agi nga kolor puti. Kag hindi man naton masiling nga siya gitong nakatapak, no, kay daw ka normal man lang sang iya nga dalagan sa pag-agi niya.
Oo. So wala gid gali, sir, clear nga CCTV nga nakakuha gid abi sa paglapak sa victim.
Wala gid siyang nakakuha nga nakuhaan sang siya footage, no, sa actual gid nga pagka-aksidente.
Oo.
Pero sa amo na lang kuan, no, based sa assessment, no, sa aton nga investigador nga posible amo nang natabo, tapakan man gid siya, pero ang fatal nga injury nga nagitunaan sa iyang kamatayon amo ang sa ulo niya nga posible nga hindi to ya basi man sa cause ang pagtapak sa salakyan. No, kaya ang sa agi sa guma sang salakyan ang may traces ang iya nga tiil nga amo tong daw nabali.
Sir, kadtuan ta na karon, pero based sa inyo, sir, nga nakuha, pila na ka CCTV footages so far nga ara sa PNP, sir?
Actually, may ara na da ang sa tubang mismo sang Biscom, may ara da daw tatlo ka CCTV, duwa ang sa Biscom kag ang iya sang video.
Oo.
Kag diri sa may area sang Paglaom kag San Teodoro, so may ara man da nga nakuha kita nga mga footage pero hindi gid klaro.
Anom na magalitanan, sir, no? Ka footages, sir, no?
Yes, sir.
Oh, pero do hindi gid gyapon naton maklaruhan kung ano to nga salakyan kag kung ano gid ang natabo.
Yes, sir. Oh, amo gid ang aton nga assessment subong. So ang isa lang di ka chances nga pwede naton nga posible makabulig sa pag-determine sang identity sang nakatapak ni sa biktima kung may witness nga mag tudlo mismo sang identity sang or bisan plate number lang sa salakyan nga during the time nagagi.
Oo, okay. Wala witness. So meaning wala witness subong, sir.
So far wala kita sang witness. May ara kita nga witness nga nakuha nga nakita niya kuno ang salakyan, ang iyang base sa iyang allegation niya, ang pick up to nga puti daw nakita niya kuno nga nagpundo. Nga hinay man ang hinay, naghinay dalagan tapos nagpundo sa unan tapos naglakat naman.
Amo to siya ang pick up na puti pero wala nakuha ang plate number.
Amo to pick up puti. Wala nakuha ang plate number, amo nang kabudlay sa aton nga pag-establish kay wala gid siya naka tanda kon or na picturean niya ang plate number sa salakyan.
Sir, itong manager ya, sir, nga upod ya, layo na siya, sir, house sa natabo ang accident.
Layo na siya, amo gid na tingala siya nga wala nakasunod. So ginbalik niya kuno, amo to pagbalik niya, amo na nang naabtan niya nga ara na sa kalsada ang iyang upod.
Oo, kay ti ang pamilya, sir, do hindi gid sila satisfied pa kay bangod wala pa gid man nakapakita abi ang ginatudlo nila nga naglapak nga mo tunaan sa kamatayon sang ining biktima. Anong permi naton, sir, gina-remind sila every time nga ara di sila nakadto sa PNP, sir? Kag anong aton nga luyag ipalabot sa ila, sir, nga mensahe?
Yes, sir. Naintindihan naton ang sentimiento sang pamilya. So, ang sa amon naman sa PNP, so wala kita nagauntat sa aton nga effort. So tanan ginahimo ta para lang ma-identify kung sino man to ang salakyan or ang driver sa salakyan nga naka-aksidente ni sa aton nga victim. So hindi kita mag-untat gyapon so sa aton nga pag-trace, no, kung sino gid ang identity sa to. Kag of course mapadasig na ang aton nga proseso kung may ara nga mag-surface nga witness nga magkatudlo kung or maka-identify lang bisan plate number sang salakyan nga nag-agi during the time.
Sir, bisan wa binato na identify ang plate number sang salakyan, may panawagan ka sa posible atong driver to kung basi bla siya gid man ang naglapak to, kung siya inbolbado, basi konsensyahon man sa bla, sir, kag mabugtaw ang o kung mapukaw ay nga tagipusuon, sir.
Yes, sir, no. So ginapangabay gid nato, no, kung sino man to ang driver sang salakyan nga natabuan sang aksidente, no, kung siya gid man to ang na-involvado, so ginapangabay gid naton nga mag-surface na siya kag mag-cooperate sa aton nga pag-conduct sa investigation. Kay hindi gid na madugayan, no, kay wala man sang mga sekreto kita nga hindi mabulgar sa ulihi. So later on ma-determine gid nato na. But as of now, so para nga at least mapaganagan man kung tani ang ginabatyag sang pamilya kag subong man sa iya no, sa iya mismo sang posible naton nga suspect nga kung konsensyahon man siya kung hindi gid niya, kung di siya magkooperar sa aton nga pag-conduct sa investigation.
Sige. At least, sir, may ara kita development sa sining nga case, no? Major Randy Babor, thank you so much, sir, sa time nga gin-share mo diri sa amon sa Aksyon Radyo Bacolod.
Yes, sir. Thank you man sa opportunity nga makapagpanawagan kita, no, sa posible makabulig sa pagsolbar sa nga ini nga kaso.
Sige, sir. Maayong hapon, sir.
Yes, sir. Good afternoon.
Aksyon Reports, Afternoon Edition.
Police Major Randy Babor ang hepe sang Binalbagan PNP. Aksyon Radyo.